Ya! Ya, ang laki! Ya! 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 Yun, ang ano? Ito na lang. Ya! Ito, boss. Yan. Ano yung ating nakita? Tingnan natin kung kaya natin dahan-dahan. Ya! Ya! Ko! Manlilimas. Manlilimas tayo ngayon sa irrigation. Yan. Ito'y palayan. Sa gitna ay mayroong irrigation. Minsan, sa malawak na ito ay maraming nagpapalipad ng saranggola o borador. Kaya lang yata ngayon ay hinikom na ng mga bata ang kanilang borador. Ito na. Ang irrigation din sa gitna ng palayan. Yan. Gahanap tayo dito ngayon kung saan pa mayroong tubig. At yun ang ating isa-isahing puntahan. May mga lambat pa. Ito kaya. So din ari ay medyo mahaba. Matubig pa. Roon. Ah, nakakatakot lang ang pumasok. Meron kaya itong laman? Pero medyo nagalaw ang tubig. Parang may natatakot yatang isda din ah. So maghahanap muna tayo ng ibang part kung saan may tubig pa. So ito yun. Mamaya na natin balikan yan. Oops. Yung ating mamaya pag may oras pa iigahin na. Yeah. Ah. Yan. Parang nadilim ang tubig.
Mamaya susubukan natin igahin yan. Doon muna tayo sa iba, mag-iikot muna tayo. Oo, medyo tuyong-tuyo na itong side na ito. Talagang wala na tubig. Itong kabila naman ay may kaunti pa. So yan yung ating pupuntahan at ating titingnan kung may laman. May dala naman akong gulok, tatagain na lang natin kung may makikita tayong isda. Simulan na natin.
Ito, tatagain na natin ang gulok pag mayroon man tayo makikita isda. Parang mahirap makahanap dito ng isda at malabo ang tubig. Malabo ang tubig.
So ito na lang ang ating subukang iigahin natin. Kung mayroon tayong mahuhuli, kaya lang ay medyo matagal na trabaho din ito. Medyo malaki-laki pa ang tubig. Hanggang doon sa dulo. Tapos ang tubig na ito ay lilipat natin dito sa kabila. Bahala na kung may mahuhuli tayo o wala. So yan na. Katapos nating ilang ulit na pabalik-balik at pauli-uli ng pagkuha ng tubig. Yan. Nailipat na natin ng kaunti. Medyo marami-rami na din yan. At ang natitira na lamang din sa kabila ay madami pa din naman. Ngayon ay ating sisilipin. Kahit na medyo nakakatakot, maikli lang naman siguro ito. Ito ay mga tatlong di pa lang siguro.
Kakahingal ang maglipat ng tubig at mag-iga nito. So, ating tingnan kung mayroon ba tayong makikita ditong laman. So, tingnan nyo naman. Yan. Lumaunti na talaga ang tubig. Lumiit na. Ating sisilipin kung mayroon tayong makikita. Ups. Bubuksan ko lang ang ilaw. Yan. Yan, parang isa ito ah. Tingnan nga natin kung ito'y may laman nga. Ay, hindi pala. Dahon pala ito. Ko, kala ko'y may laman na eh. Oops, mayroon pa din ang butas oh. <clears throat> Yan. So, medyo mataas naman ito. <clears throat> Huwag lang sanang magkaroon dito ng sawa. Talagang inam are. Oops. Yan, yan. Mayroon nga. Yan, kung nakikita ninyo. Yan oh. Nagalaw-galaw pa. Yan, are. Tilapia ito. Ayos ito, yan. Kung papansin ninyo ito oh. Yan, tilapia. Mga maliliit na tilapia. Oops, dito sa kabila. Tingnan nyo. Yeah, ito malaki. Tingnan. Yeah. Yeah. Siya. Malaki ito. Yeah. Oops. Ayos ito. Wala nang takas ito, wala nang takas. Yan oh, tilapia. Oops. Atin ang isa-isahin. Kung mahuhuli natin. Oops, ito. Yeah, mababaw na masyado ang tubig eh. Masyado nang mababaw. No choice na sila. Ikot-ikot mo na. Yan, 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 yan. Ito, may isa pa. Ano din ito? Hito ba ito o ano ba ito? Ano? Baka ito hito. Yan, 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 yan. Oops. Oh, huli ito. Ayos to. Ah. Mamaya na lang natin babalikan. Ito pa oh. Huwag lang tayo masyadong malikot. Kahit naman ito ay mabulabog, eh huli na natin ito.
Yan, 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 yan. Oh, yan. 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 Ito pa. Dito ang iba. Yan. Oops. Saan na kaya yun? Mahirap lamang at nag-iis ako. Walang maghahawak ng ating camera. Iga-igahin pa natin ng konti ang tubig at nang makita natin. Oops, lalabas na ulit tayo. Ah. Unti pang iga. Yan. So, sisimulan na natin ang pagpasok at paghuli. Oops, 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 oops. Ay, subukan natin hulihin kung mayroon tayong makukuha. Ay, isang kamay lang ang gamit natin dito. Yeah, unahin na natin itong malaki. Ayos ito. Ah, medyo malaki ito. Tingnan nyo naman yan, oh. Yeah, yeah, yeah. Nakatalsik. Alabsaw. Yan, kita nyo naman yan. Oops. Yeah, yeah. Oops, yeah. Hindi natin mahuli. Talagang medyo malaki ito. Yeah, ito, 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 ito. Yeah. Siya. Oh. Paano kaya natin ito mahuhuli? Kailangan ay dalawang kamay. Yeah. Ito na ulit. Ito, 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 ito. Nakakatakot lang at baka ito'y hindi naman natin ito hito. Yeah. Ito ang ating pupunteriyahin. Yeah. Yeah, ang laki. Yeah. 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 Yun, ang ano. Ito na lang. Yeah. Ito, boss. Yan. Ang ating nang mataas maiga. Ano yung ating nakita? Tingnan natin kung kaya natin dahan-dahan. Yeah. Yeah. Oh. Hirap ito.
Yun na. Sige. Yan. Gumamit ako ng damit para lang mahuli. Talaga lang. Ang hirap. Ayan, boss, oh. Yeah. Lagyan natin ng damit. Yeah. Ito, tilapya. Yeah. Lulundag-lundag pa. Yeah. Yeah. Yan na. Oops, oops, oops. Yeah. Ayan. Ito, mga tilapya na naman. Yeah. Lagyan natin ng konting tubig. Yeah. Oops, yeah. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Yeah. Yun. Yan. Yan, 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 yan. Ito, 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 ito. Yan. Yan, yan. Yan. Yan, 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 yan. Yan, yan. Yan, kita nyo naman. Oops. Parang ito hito. Hito yata ito. Tumubog pa. Yun, nandun sa kabila. Yan. Yan, ito, ito, ito. Hindi natin pwedeng damputin at baka hito. Eh, mahirap na.
Wala na, nawala. Saan kaya yun umikot? Yan, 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 yan. Ito na, ito na, ito. Oops, yun, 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 yun. Yan, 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 yan. Ikot-ikot lang din siya. Ng tubig. Ito na. Yan, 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 yan. Yun, ito na. Oops. Tumigil na dito. Yan. Yan. Yan, ito na. Nandito, nandito. Hirap hulihin at gagamit tayo ng damit. Kikita na yung likod eh. Saan ang ating damit? Talagang delikado. Wala na. Pag nahuli yung isang yun, tayo ay makakaalis na. Marami pa rin laman eh. Ibig sabihin, hindi ito basta-bastang napupunta ng mga ibon. Kaya may nahuli pa rin tayo. Saan na kaya yung nag-iisang yun? Wala na. Ano natin itong isa? Oops. Hito nga ito. Ay ano eh. Yeah. Mahirap hulihin at isang kamay ang gamit ko. Kasi taga-ilaw. Ito. Yan, ito. Yan, ito. Ano kaya yun? Oh, siya. Ang hirap. Yan. Yari ka ngayon. Isa pang round tayo. Kung mayroon pa. Ito, mayroon pa. Ito pa.
Yeah. Yun. Hirap manghuli. Puro hito. Yun. Wala na naman. Bilis. Oops. Yan boss ang ating huli. So, may mga hito at dalag ito. Yan. May nahuli akong tatlong hito. Yan. Tapos dalawang dalag, isang malaki. Jumbo ang dalag na nahuli ko. So inabot na tayo ng gabi. Yan, yan, yan. So uwi na tayo ngayon. Talagang dumilim na. Inabot na tayo ng dilim. Alas 5 na kasi ako nagsimula at ang hirap mag-iga ng tubig. Talagang dami. Dami pa palang tubig noon. Yan. Yung ating nahuli. Yan. Yan. Yun yung huli kong nahuli. Yung mga tilapia ay namatay na. Ito yung hito. Yan. Malakas pa. Talagang yun ang talagang nagpahirap sa akin sa paghuli. Yan. Ito yung malaki. Yung dalag. Oops. Yun. Tumalon na ang hito.
Ay, malakas pa. Oops. May sungot ito. Mahirap huli. Ingat sa sungot. Pinisil ko na ito kanina ng sobra, buhay pa rin eh. Natalon pa. Yeah.